Magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa pamahalaang barangay na bubu, um, ng Barangay Bubulong Munti, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan ito na po ang kanilang ah, pinakamagandang barangay hall. Ayan po mga kaparehas, ang nakikita po na yan, ang bagong-bagong barangay hall at bagong ah, barangay ah, Daycare Center Building at Health Center Building. Ayan po mga kaparehas, at ongoing naman din po ang ating ah, covered court dito po sa ating ah, palikuran ng ating barangay hall. Ayan po mga kaparehas, ang inyong nakikita na yan. Ang nasasakupan po dito po sa Barangay Bubulong Munti, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan ay ah, magandang mga daan at ma- maliwanag na maliwanag ang ating street light dito po mga kaparehas. Ayan po. Binabati po natin ang butihing at mabait na kapitan, si Kapitan na iginagalang po ng barangay, Kapitan Andres P. Chua. Magandang araw po mga kaparehas. Ingat-ingat po tayo palagi. God bless us all. Mabuhay po ang Barangay Bubulong Munti, San Ildefonso, Bulacan. Lalo na po sa kanilang butihing po ng barangay at sa mga naglilingkod dito, lalo na po sa ating mga kagawad na nagsiservisyo at sa ating mga voluntaryong barangay worker. Magandang araw po mga kaparehas. Ingat-ingat po tayo palagi.